Hello guys, so kung isa ka sa mga successful na people or nagkaroon na ng resulta or isa ka sa mga may resulta na, siguradong naranasan mo na na siguradong alam mo na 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 siguradong alam mo na na kailangan mo munang maniwala bago ka magkaroon ng totoong resulta. Siguradong naranasan mo na yon na na maniwala ka muna na makukuha mo yon, makukuha mo yung mga bagay na kailangan mo bago mo talagang makuha yung mga bagay na yon. So I hope this video makatulong sa ito. Short video habang naglalakad ako, naisip ko lang to. So, ayun. I'm walking around papunta sa sa aking kaibigan. And dito ako dumadaan sa shortcut. Kaya, ginawa ko lang yung video dahil dahil talagang naniniwala ako na bago ka, bago mo makuha na, bago ka maging successful, kailangan maniwala ka muna. Maniwala ka na makukuha mo yung mga bagay na yan. Okay, salamat. Maraming maraming salamat sa iyo.